Hello guys! Ngayon may isi-share naman ulit ako sa inyo. Tara! Ayan guys, umpisahan ko na yung ating gagawin. Ngayon, pagsamahin ko lang yung butter, melt butter natin dito sa ating bowl. Ayan. Isunod ko pala yung ating sugar. Dapat half lang to na brown at saka half na white. Dahil wala tayong white, 1 cup na lang yung ginawa ko sa ating brown sugar. Tapos, i-mix lang muna natin hanggang sa matunaw yung ating sugar. Ngayon guys, i-add ko naman yung ating egg. Mag-add din ako ng vanilla extra. I-mix lang natin siya guys. Ayan na guys, tapos ko na na-mix yung ating mga liquid ingredients. Ngayon naman, yung ating dry ingredients naman, ihahalo lang natin dito. Ayan, lagay ko na yung ating salt. Sunod naman, yung ating baking soda. Sunod naman yung ating cornstarch. Sunod ko na yung ating all-purpose flour. Ngayon, imimix ko lang din ulit. Tapos, ayan na guys, tapos ko na siya na mix. Ngayon, i-add ko naman yung ating chocolate chips. Imimix lang din natin hanggang sa mahalo na lahat. Mapantay yung pagkahalo sa ating chocolate chips. Ayan, i-rest ko muna siya ng 30 minutes.
Ayan na guys, na-rest na natin siya ng 30 minutes. Ngayon, ipo-form na natin siya. Ito yung gagamitin ko para magpantay yung ating chocolate chip cookies. Ayan guys, dyan ko lang pala siya nilagay kasi alam niyo naman, wala pa rin tayong oven. Pero itry natin kung okay ba siya sa kawali. Tara, ilagay ko na sa kalan. Ayan na guys, yung ating second batch. Ayan na guys, binaliktad ko na. Diba? Para din siyang galing sa oven. Pero sa kawali lang pala. Ayan na guys, yung ating chocolate chips cookies. Ayan, pwede rin naman pala kahit sa kawali lang. Pero syempre, much better kung sa oven. Kasi medyo mahirap sa kawali kasi baliktad-baliktad rin pa siya. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!